Magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano. Nag-text sa akin si yung kapitbahay natin, ano. Yan. Ayun siya. <laughs> Ayan, kasi tinext niya ako. Eh, sabi niya, dalhin ko raw tong ano, lawnmower natin doon sa kanya at aayusin niya. Ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Benta muna tayo ng bote mga kainags, ano. Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Andito tayo ngayon sa pagbebenta ng bote. Kabayan, kumusta? <laughs>
Matulog ka, magbukas.
Ha? Uy, oo nga pala. Sorry, sorry, pasensya na. Yan. Ayos, buksan natin muna mga kainags, ano. Yan. Kumusta kabayan?
Ayos na ikaw.
Ayos na ayos, syempre.
Ha?
Ayos na ayos.
Ayos.
Ano ang pangalan mo? Shoutout sa'yo.
Maganda yung gupit mo ah.
Ay, syempre naman, mahal ang pagpapagupit ko dyan. Pambihira. Sobrang mahal. Bihira nga ako magpagupit eh. Mahal pa.
Mahal pa.
<laughs> Yan. Maraming salamat sa... Ano ang pangalan mo, kabayan?
Ha?
Ano ang pangalan mo?
Ramil, Ramil.
Ramil. Ayun nga pala si Ramil. Ay ko nakakalimutan si Ramil, oh. Shoutout si Ramil, ah. Yan, buksan natin ito mga kainags, ano? Yan. May paano, bibili lang tayo ng ano, pam, pagkain ng mga aso natin. Yung mapagbebentahan natin ito. Ako, meron palang tao doon sa likod. I-park ko, i-park ko lang sa harapan, ha.
Ha?
I-park, i-park ko lang sa harapan.
Oh, sige.
Ah, ito, eh, hindi pala pwede to.
Oo, oo.
Yan, so mga kainags, hindi pwede to, ha. Sa basurahan yung bugsak niyan. Pwede natin ilagay yan sa ano, sa recycle. Yung mga kumukuha ng basura. Yan. Siguro ang, ang hula ko nito sa mga twenty dollars, medyo. twenty-five. So parada ko lang doon, ha.
Oh, sige.
Ah, parada ko lang muna.
Abante ka.
Oh. Ayos, so bante mo natin doon mga kainags at baka eh, may mga sumunod na sumunod na mga mga magbebenta rin. At least ha, yung sasakyan natin nandun sa dulo. Doon natin i-park para hindi tayo nakakasagabal dito. Yan. Lagay na natin doon. <laughs> Siguro yun ang mapagbebentahan doon mga kainags, mga nasa twenty-five o twenty dollars. Yan, twenty dollars lang. Tansyado, tansya lang naman eh. twenty dollars. Yan, dito lang tayo mag-park. Sa tabi. Yan, para ano, para hindi tayo sagabal doon. Sagabal doon sa ano, mga darating ayun. Pero kung konti lang naman yung inano natin, siguro kung, kung isang bag lang, eh pwede na tayo hindi umalis doon kasi sandali lang naman yun. Mabilis lang naman bilangin niya nila ano eh. Nila Ramil. Ay, nakalimutan ko pang. <laughs> Nakalimutan ko pang hmm, isara. <laughs> Ay, hira. Ito na, mga pinagbentahan. So dito nilalagay yung mga basura, mga plastic.
Ayos. So matagal na nga, matagal na rin pala ako nag ano rito mga kainags, ano. Do, uh, matagal na ako nagbebenta ng mga bote rito, matagal na nung twenty eleven pa, twenty eleven years twenty eleven pa. Ganto na to, matagal na to. So hanggang ngayon twenty twenty-four, nagbebenta pa rin ako rito kasi nga malapit sa bahay namin to. Tsaka kilala natin yung mga mga nagbibilang ng bote rito eh. Yan. O kita nyo, ubos na kaagad ano? Bilis. Ya si si Ramil sanay na sanay na sa pagbibilang yan eh.
Ano, kailangan mo na ano, resibo?
Ah, hindi na, hindi na.
Ay, salamat.
Oo, importante yung mahalaga. Yan, so may mapagbebentahan na tayo ng ano ng aso. Maraming salamat, Ramil, ha.
Thank you, sir. Oh, wala naman, ingat.
Salamat, salamat din. Ayos. Yun, so meron tayong ito mga kainags, ano, twenty-three point two five cents dollar. O, diba? May pera sa mga basyo ng bote at lata. So bibili tayo ng ano doon, ng ng yung pagkain ng mga binibili, pinapakain natin sa mga aso natin, yung sticks. Kasi di ba pag makukulit sila, bibigyan mo lang sila ng pagkain nun, tatahimik na sila for three hours or two hours mga kainags, ano. Ano lang yun, worth, worth ano lang yun, worth twenty dollars. Tapos may pangkape pa tayo, yan oh. O di ba? Saan ka na, di ba? <laughs> Abira. Bukas yung ano na yan, ano, ng, ng talyer natin, no? Yan, baka naririnig yung boses natin, ang ingay natin. <laughs> Ayos, oh, tumataginting. twenty dollars. Tapos ang palitan ngayon sa peso, Philippine peso ay nasa forty-two point something mga kainags. Mataas ang palitan ngayon ng dolyares. Nako. Eh kaya lang mataas din ang gasolina natin. Sabi nila pag mataas daw yung dollar, mataas din ang gasolina, ganun daw yun. Nako. Anyway, importante naman yung mahalaga ay meron na tayong ano na pagbentahan. Tsaka yung ano, yung espasyo natin kasi syempre iniipon natin yung mga bote natin, may mga space na nakukuha yan. So tinanggal natin yung mga bag ng basyo natin doon. Lumuwag na naman yung space ng ano natin, no? Yung ating uh, shed, di ba? So tara, diretso tayo sa ano, Costco. Wow, mga kainags, ano? Eto na ang sinasabi ko, ito lang hinihintay natin matagal na, oh, grabe. Napakaganda ng tanawin natin ngayon, ano? <laughs> Hindi ko maiwasang hindi mag-vlog dito mga kainags dahil lako po, Panginoon, tingnan nyo naman, oh. Oh my God. Woo, Diyos ko, day. Kita. <laughs> Oh my God, ang ganda, oh, grabe. At ang bango. Oh my goodness. Kita nyo naman yan mga kainags, oh. Nako talaga naman, ano? Ito yung mga hindi natin nakikita pagka winter dito sa Alberta, Canada mga kainags, oh. Wow, beautiful. Tsaka kung napapansin nyo, green na green na, no? Grabe, no? Pati mga puno natin, no? Grabe, wow. Masyado na ako exaggerated. Pasensya na kayo mga kainags dahil hindi ko talaga mapagtanto ang aking labis na kasiyahan sa araw na ito. Oh my God.
<laughs> So hindi lang yan, marami pa rito. Yan, meron din dito mga kainags, ano? Yan, oh. Tapos meron din doon kulay puti rin, yung mga bulaklak. Oh, yan, oh, tingnan nyo. Tapos may ibon pa yan, oh. Oh, kita nyo mga kainags, ang ganda, no? Oh, di ba? Wow, mapapawaw ka sa sara, sa ganda. Yo. <laughs> Maingay daw ako sabi nun, nung naglalakad. <laughs> Hindi, mamamalimos yun mga kainags, may dalang placard eh, no? Tingnan mo, ayun siya, oh, nagwawala. Sa <laughs> Gusto ko ma-extra sa ano natin, sa sa vlog natin eh. Ayun na, umalis na siya, umalis na siya. Ano yung homeless, mamamalimos. Yan, so tara, punta tayo doon, mayroon pa ron, marami. Napakabango ng bulaklak na to. Naalala niyo yung puno natin doon sa backyard? Gantong-ganto rin yung pag namulaklak. Ang bango ng bulaklak na to mga kainags, ano? Kaya pagka yung namulaklak yung ating ano, yung puno natin doon sa backyard natin sa umaga, ang sarap magkape doon kasi ang bango ng mga bulaklak. Sa ngayon kasi hindi pa namumulaklak kasi nga, di ba kinalbo natin, tinrim natin, di ba? Ayan, oh. Bango niyan, grabe. Napakabango. Naku, ang gaganda talaga tingnan, ano. Kaya kung napapansin niyo, no, hanggang doon yan at hanggang doon yan mga kainags, oh. Naku po, Panginoon. <laughs> Yan, ang bango. Kaya dito pag naglakad-lakad ka dito, ang bango dito. Ang bango dito, grabe, ano? Wow. Tsaka ano mga kainags, ano, maghahanap na rin ako rito ng pantalon na maraming bulsa. Yan, meron na rin ako nakitang maraming bulsa roon sa Winners nung pumunta tayo. Kaya lang gusto ko pa yung maghanap talaga. Kaya naghahanap ako ng maraming bulsa na pantalon kasi para marami tayong mga paglalagyan. Halimbawa, salamin, mga battery ng GoPro, mga susi, gano'n. Kasi pagka ang bulsa ng pantalon natin nandito lang, dito. Parang ano eh, ang hirap eh, no? Marami tayong dinadala minsan, bitbitin. Unlike pag maraming bulsa yung pantalon natin, marami tayong mailalagay. Ayoko na kasing mag, mag, ano, eh, magdala ng mga bag-bag. Parang daming dalahin. Ito, to, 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 to. Ito yung pinunta natin dito actually mga kainags. Ano? Yan, kasi ito yung gusto ng mga aso natin eh. twenty dollars lang siya oh. Tara, tara. Tapos uh, naghanap rin ako ng mga pantalon dito. Wala akong nakita, wala akong natipuhan. Uh, punta tayo sa ano, sa sa Marks, tingin tayo doon. Although may, medyo may pressure ron. Ay, titingnan lang natin, titingnan lang naman natin, hindi pa naman tayo bibili. Nagka-canvas pa lang ako. Yan, katulad itong salamin na to, ayoko naglalagay ng salamin dito. Gusto ko may sariling bulsa. Hindi ko naman pwedeng ilagay dito kasi dito sa hood ko, ay nilalagay ko yung GoPro. Sa kabilang bulsa naman dito, yung susi ng sasakyan natin. Tapos sa kabila naman wallet dito. Pero may baon tayong ano yan oh, yung waist pocket. Yung binili ko nga palang sapatos nung nakaraang araw, hindi ko muna sinuot. At <laughs> baka madumihan yon. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Susuotin natin sa susunod na araw yan. At excited na nga rin ako kasi pure leather siya mga kainags, ano? Pure leather. Leather na leather talaga. Hmm.
Dito na tayo sa Mark's mga kainags at nako eh, madilim na naman ano. Parang hindi ko na na-enjoy ang mga mga day off natin ah. Mahigit siguro dalawang linggo ng ganito ang laging panahon ano, kung napapansin nyo. Madilim na naman ang kalangitan natin no. Yan, samantalang kanina, di ba nakalabas si Haring Araw, maganda. Siguro nung lumabas ako, na, na, nagalit yung weather. <laughs> Sabi niya, andito na yung mahangin. Ang bihira. <laughs> Yan, so dyan muna tayo pupunta sa Mark's. Titingin lang tayo ng pantalon. Dito sana mga kainags, ano, kaya lang mabigat. Yan, oh, marami siyang, marami siyang bulsa, no. Yan, oh, yan ang gusto ko eh. Tsaka ito mga bulsa pa, oh. Yan. Kaya lang mabigat siya. Okay sana siya sa winter, kaya lang mabigat mga kainags. Gusto ko yung ano lang, medyo magaang. Ito ang bigat eh. Hanap pa tayo. Yan, marami pa rito. Eh. Tingnan natin to. Ay, hindi ito. Walang ano to, bulsa eh. Ayan. Tapos uh, ito, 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 maganda to. Kailangan mukhang mabigat oh. Yan. Tapos sa mga gusto kong sweatshirt, mga ganito, mga kainags, ano. <clears throat> Yan oh. Ay, hindi, hindi, hindi. Ito may zipper to eh. Yung walang zipper. Yan, yan. Yung ganito, yung ganito. Walang zipper. Para nailalagay ko yung, yung GoPro natin dito. Diyan. Maambo na naman, oh. <laughs> Wow. Maulap na naman ang ating kalangitan. Grabe. <laughs> Hindi ko na na-enjoy ang ilang linggo nating ano ah, day off. Especially last week, nag-leave tayo, di ba, isang linggo. Halos ganito rin yung panahon. Ayan oh, maulan. Yan. <laughs> Grabe. So wala akong nakita ano rito mga kainags, ano. Uh, na tipo ko, na type kong pantalon. So mukhang mahirap yatang hanapin yung maraming bulsang pantalon, ano. Unless kung magpapasadya tayo. Basta online kasi, ayoko kasing umorder online mga kainags eh. Baka magsisi kasi ako pag dumating eh. Alam niyo yung pagka umorder ka online tapos eh hindi mo nagustuhan, parang ang hirap isoli, no? Matrabaho, matrabahong isoli. Ayun, no, flat ang gulong nung katabi nating kotse, no? Sabihin natin flat ang gulong niya, no? Flat. Excuse me, are you aware that your wheel's flat?
Oh, thank you. Thank you very much.
Yeah, no problem. Hindi niya alam na yung gulong niya ay flat. Buti na lang sinabi natin. Ayan, sinisilip nila, oh. Ayan. Bili lang ako ng ano rito, pizza dito sa Pizza Hut. Ayan, so balik tayo ng ten minutes mga kainags. Bumili ako ng large uh, meat lover. Tapos uh, pag bumili ka ng medium pa isa, five dollars lang yung medium pepperoni. So, di ba? Kasi ang sabi ko, pabili ako ng isang large na meat lover tapos isang small na pepperoni. Pero sabi nung pinagbila natin, kung medium yan, ang i-orderin mo sir, uh, five dollars lang ang babayaran mo, babayaran mo sa medium. Good deal, sabi niya. Good deal yon. O sige, sabi ko, I'll take medium. <laughs> Yeah. Ayos. Ay, ito na pala, oh. Nilagyan na nila ng ano, no, flat. Ayan, oh, yan.
Iba talaga pag may baon kang ano, you know, yung pang ano, pang inflator sa sasakyan mo. Siguro alam na nilang lagi napaplat yung sasakyan nila. Kaya nagbaon sila ng ng inflator. Kaya nung sinabi natin, binomba nila. Ang problema baka masobrahan naman, sumabog naman yung gulong nila, no? Wag naman sana. Oh, grabe, <laughs> yung ulan na to. <laughs> Hindi na natin na-enjoy yung ano natin. Ha? Ini-expect ko pa naman kanina, mamaya, mag-ano pa tayo, magbabike pa tayo pag uwi natin ng bahay kasi gusto natin makita yung mga bulaklak, na mga magaganda. Eh wala, umulan. Pangit na naman ang panahon. Ayan na naman yung taas natin kung napapansin nyo, no? Yan, nakuha na natin yung pizza natin mga kainags. Oh, alright. Bango, grabe. Hmm, nakagutom ako sa amoy. Tara, tara, tawid muna tayo. Yan. Bango na. <laughs> Parang gusto ko nang kainin sa sasakyan, ah. Hindi, mamaya na, mamaya na, sandali lang. Lalagay muna natin dito sa truck natin tong ano, itong pizza. Yan. Lagay muna natin dyan. So yung mga pinamili ko kanina. Tara, ta, maibigay natin kay Dave habang mainit pa. Yung pasasalamat natin sa kanya. Kasi na-expect ko bibili na tayo ng ano eh, eh mangungutang na tayo ng bagong ano eh, no? Bagong uh, lawnmower. Eh mabuti na lang nakasave tayo kahit papaano. Isang taon na yan. Basta napa-under na yung lawnmower na yan. Good na yan sa isang taon. Kaya malaki yung masisave, masave, na-save natin sa pag-utang. Mangungutang tayo sa Home Depot sana eh. Yung di baterya. Pero okay na yung lawnmower, okay na. Kaya binigyan natin si ano na ano, pasasalamat si ano, si kapitbahay natin. Lalo na lumakas ang ulan, no? Grabe na yun, ano? Biglang lumakas yung ulan, ah. Tapos yung ulap natin, no? Talagang madilim na, no? Alright, wag sana mabasa ng ulan. <laughs> Dali lang mga kainags, ha. Papasok lang muna ako sa backyard. Yan, nakuha na natin mga kainags, ano? Ayos na raw to, eh. Okay na raw to, no? Ang ginawa lang ng kapitbahay natin, ano lang, nilinis niya lang daw yung karburador. Yan. So lagay natin dito, testingin natin. So tama, tama yung mga nag-comment na mga nanood sa videos natin, ano, na linisin lang yung karburador. Yan, maraming salamat din sa inyo. Uh, gusto ko sanang gawin, kaya lang wala na akong time mga kainags, ano? Wala na akong time maglinis ng karburador eh. Eh mabuti na lang, eh, tinulungan tayo ng kapitbahay natin. So binigay ko na sa kanya yung pizza, tuwang-tuwa siya mga kainags. Sabi niya, hindi niya na raw kailangan ng ano, hindi niya na raw kailangan bigyan pa siya ng pizza. Okay na raw to kasi uh, all he needs is just to help me. Yan. <laughs> He's a very good guy. My neighbor is a very good guy. Yeah, sometimes I have to speak uh, English sometimes because I have we have some uh, English speaking uh, subscribers and viewers. So sometimes <laughs> I have to speak English just a bit so that they they have an idea what I'm talking about. Yun. <laughs> <laughs> I hope my English is very good. Yan. Thank you, my neighbor. Yan, oh. Yan. Sige, subukan natin. We have to try this one. We have to try this one. Hopefully this one works, but I'm pretty sure this one's working. All right. Let's go. Alright. Ayos na mga kainags. Nako. Masayang masaya tayo nito kasi nakasave tayo ng pera. No? Sabi ko nga sa kapitbahay natin, I, I almost buy a new one. But he saves uh, maybe eight hundred Canadian dollar bucks. He saved my money. That's why uh, I gave I gave him a pizza mga kainags, ano, for thanking thank thank you him. Yeah. <laughs> I'm so happy. Very, very happy mga kainags, ano, because our lawnmower is fixed. I'm happy. And maybe two days from now, if the if the rain stop, yan, pagka huminto na yung ulan, we have to mow the uh, ano, outside, uh, in front the, the front of our house. But here, no, there's no grass in here. Yun ang momower natin mga kainags. Ano, umulan kasi ngayon eh, kaya medyo ano eh, pangit i-mower yan, didikit sa ano. Hintayin natin matuyo yung mga mga damo para mas masarap i-mower. Tapos meron pa siyang isang napulot doon, isang napulot na ano na na mower. Abay sabi niya sa akin, kung gusto ko pa raw ng isa kasi napulot niya sa basurahan, uh, aayusin niya. Tapos sabi niya kung gusto ko raw, bibigay niya raw sa akin. Sabi ko, bay bakit hindi? Pwedeng pwede. Bigay mo sa akin, sige, kailangan ko yan. <laughs> Para kung sakaling hindi gumana yung isa, meron pa tayong isa. Hmm. Kaya muna tayo makain ng isang pizza. Hmm. Sarap. Inom muna tayo ng kape. Yun. Bagong brewed. Wow, sarap oh. Init niyan. Black coffee. Nako po, napakasarap mga kainags, ano. Mm, mm, mm. Oh, tahimik ha, tahimik kayo dun ah. Pisa na natin.
Mga kainags, oh, ayos na. Ganda na sa mata, no? Wow. Beautiful. <laughs> Ayan, oh. Ah, iba talaga pag bagong gupit, eh, no? Oh, ganda na, oh. Wow. Beautiful. Yan, so tara. Ah, so hindi na natin ilulon mower yung ano natin doon. Backyard, wala naman damo doon, eh, no? <laughs> Menos pagod din kasi kumakapal din ang damo dito sa backyard natin. Diyan, ay nako, ay nakakapagod. Malawak din yung backyard natin mga kainags. Yan, yan yung isa to sa mga disadvantage pagka medyo malawak ang ating uh, backyard tsaka yung harapan natin, ano, pag magmo-mower tayo. Pero pag ang lawn mower mo naman ay yung push. Ito kasi pinupush ko eh. Yung lawn mower mo naman naman kung self, ano siya, self yung parang sasakyan na hindi mo na kailangan itulak, kusa siyang umaandar, mas okay yon. Mas hindi nakakapagod kasi kusa siyang umaandar. Iga-guide mo lang. Pero itong ano natin, lawn mower natin, kailangan mong itulak to mga kainags, ano. Yan. Pero okay lang kasi papawisan naman tayo, which is maganda sa health natin, di ba? Importante, malinis na yung harapan natin, gumagana na yung lawnmower natin. Maraming salamat sa kapitbahay natin. At syempre, ganda sa mata ng harapan natin, di ba? Bihira naman tong panahon na to. Umulan na naman, oh. Maambo na naman. Katatapos lang natin mag lawnmower doon. Gusto ko sana mag bike-bike eh. Kaya lang, mambo naman. <laughs>